Umaga Luzon, Visayas, Mindanao.
Sa programang Pinoy Legal Minds nitong weekend, nilinaw ng host nito na si Attorney Mark Tolentino na walang kinalaman si Pastor Apollo C. Quiboloy sa kasong isinampa laban sa TV host na si Vice Ganda at ang real-life partner nito na si Ion Perez. Si Tolentino ang abogado ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated. Ang grupo nagsampa ng kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 laban sa dalawa.
Walang kinalaman si Pastor Apollo dito. So in fact, that is only a person. In fact, walang kinalaman ng SMNI.
Nauna nang idinawit ang pangalan ni Pastor Apollo ng ilang showbiz-oriented programs dahil sa kaugnayan raw ng mga abogadong pumuna kina Vice Ganda o Jose Marie Viceral at Ion Perez o Benigno Perez sa tunay na buhay. Una riyan si Attorney Tolentino na may programa sa SMNI, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na may programa rin sa himpilan, maging si Attorney Sal Panelo.
Yung mga sinasabi ni Secretary JPE, personal opinion po niya yan. Yung sinasabi ni Secretary Sal Panelo, personal opinion din niya yan bilang isang journalist o isang part ng show nila. And yung sa akin naman, as a private lawyer.
Kamakailan ay sinuspindi rin ng Movie and Television Review Classifications Board o MTRCB ang noontime show na It's Showtime sa loob ng 12 araw. Kasunod pa rin ito sa July 25 episode kung saan may pagkamali siya ang ipinakita ng dalawang host sa Isip Bata segment nila. Umani rin ng iba't ibang batikos ang episode na iyon dahil nga sa hindi mabuting halimbawa sa mga kabataan.
Gumagawa sila ng mga eksena na obscene, obscenity, and indecency. So what is obscenity, what is indecency, depende na yan sa court.
Sa ilalim ng Article 201 ng Revised Penal Code, pinaparusahan ng batas ang mga makikitaan ng immoral doctrines, obscene publications and exhibitions at indecent shows.
Ang freedom of press, freedom of expression, hindi naman absolute yan. Kahit anong gagawin mo, may limitation.
Yes.
Yes, we are a democratic and a republican country, but may limitation ang freedom of press.
Sa ngayon, wala pang pahayag ang mga akusado. Mananatili namang bukas ang SMNI sa kanilang panig. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.